So for today's video, nandito tayo na naman gumala sa Lakwatsera. So by the way mga Lakwatsera, nandito tayo sa Divisoria. So ikot-ikot muna tayo dito mga Lakwatsera, may uh, binibili lang kami. So ayan, samahan niyo kami sa ating pag-ikot-ikot. So may bibilhin lang kami dito sa Divisoria. Uh, ano lang naman na uh, face towel. So nag-ikot muna kami dito sa labas. So daming pagpilian dito mga Lakwatsera. May mga malaking mall kagaya ng nine nine nine, one six eight. Ah, basta uh, mura din dito bilihin. Pwede kayo mag-wholesaler kasi kadalasan dito uh, ano <clears throat> yung mga <clears throat> mumurang mga gamit. So ilang beses na tayong nakapunta dito mga Lakwatsera. Pasensya sa boses natin, medyo ano eh. So medyo walking tour na lang tayo dito sa labas. Uh, nag-ano lang kasi ako pag sa lobby, parang mga panako kasi kanga ilang beses na akong uh, sinita sa mga security guard na bawal mag video sa loob ng mall. So ayun, sa labas muna tayo mag-ikot-ikot. Bago tayo uwi, umiikot kami dito. Titingnan kung anong magustuhan, kung mayroon bibili, pag wala, di wala. So yan ang ating uh, to this for video. So madami namang mga mura dito mga Lakwatsera. Dito sa labas lang ng Divisoria. So ito yung uh, ano, pero hindi pa hindi pa ano ah, hindi yung uh, latest dito sa Divisoria kasi ang Divisoria hinano daw ni Mayor. Hindi ka, hindi pa ako nagagala sa ano kasi pinaliguan daw ni Mayor. Tsaka ano, uh, hindi ko alam, basta inaano na ni Mayor sa mga Divisoria kung saan gawin din niyang mala Singapore. So as of now, hindi pa ano, uh, ito pa rin dati ang sa mga Divisoria. Hindi ko lang alam yung bagong Divisoria kasi naglilinis na daw si Mayor. So hayan lang mga Lakwatsera ang ating uh, ano, bumili kami ng tissue. Kailangan namin tissue kasi sa salamin.
So, galing kami sa loob. Nangapa nga ako sa loob kasi bawal nga mag-video. So, ilang beses nating nakarating dito. So, medyo nagabi-gabi na tayo mga lakwatsera kasi ano eh, uh, pag-araw kasi may mga trabaho kami. So, gabi na kami nag uh, bumili. So, malapit lang namin sa amin, isang sakayan lang. So, pwede ding lakarin kung <clears throat> ano. So, dati nga nilalakad ko dito sa Divisoria. So, yan lang mga lakwatsera. Maraming maraming sa always support, lalo-lalo na sa ating YouTube channel. So, once again, maraming maraming salamat sa always support, sa mga walang nagsasawang nag-support sa ating mga ka-YouTuber, sa ating mga vlogger. So, yan lang. Ah. Medyo malalayo ang nilakad. Inikot kasi namin ang ano eh, bago kami umuwi. So, ayan, pauwi na tayo. So, hanggang dito na lang mga lakwatsera. Once again, maraming maraming salamat.